Nako, mga idol, bagyo, tag-ulan, nako. Tapos babiyahe ka, ang labo ng wiper mo. Hirap nun, lalo na expressway, nako po. Yan mga idol, siguro panahon na panahon na para palitan mo yung wiper mong yan. Nako po, lalo na kung naguguhit na yan, labo-labo, huwag ka magtiyaga. Palitan mo na. Pakita ko sa iyo kung ano yung magandang ipapamalit mo dyan. Tara. Eto mga idol, ito ipapalit natin, oh. Tingnan nyo. No, meron ako mga biniling set ng mga wipers para sa mga sasakyan, no. Pagsasabay-sabayin ko na. Kasi para ano, hirap pagkatag-ulan, hirap talaga mag-drive, no? May mga fog. So ito is uh, valeo first brand, yan, oh. Oh. So yan, iba-iba sukat niyan. Ito katulad nito pang N B three fifty, ito pang Honda City, ito pang Vios, no? So ngayon kapag tinignan mo yan, no, sa likod niya may mga instruction naman kung paano ikabit. Then meron siyang yan, oh, centimeter, ito inches na panukat kung sakaling uh, susukatan mo. Yun. So yan, palitan natin kasi talagang hirap na hirap ako mag-drive diyan kagabi. Talagang may guhit kapag gumaganon yung wiper niya, may guhit, no? So ngayon pagka tinignan ko, kaya pala gumuguhit. No, ito oh, tanggal, no? Bumitaw na. Kumbaga sa katagalan niya, ulan araw, no? Tapos yung ibang wiper pa kinakalawang. Yan, palitan natin yan para sigurado. Nako, mga idol, ito na nga. Hirap na hirap ako dito mag-drive kagabi, oh. Tingnan mo, kaya pala, oh. Alam mo kung ano yan? Yan, oh. Oh. Bumitaw na eh. Kaya pala sabi ko eh, ba't nagkaganon? Gumuguhit, tapos talagang naiiwan, sama na ng wipe niya, no? Removal, no? Dali lang yan. Iangat mo lang ng ganyan. Yan, oh. Oh. Then, uh, makikita mo na yung tanggalan niya. Napakadali lang yan, ayan, oh. Meron na siyang dito. May, yung iba, pinipindot, no? Kasi ito is replacement na to eh. Yan, oh. Oh, ganun lang. Matatanggal mo na. So, kabilaan yan. Pati to, pwede mo na tanggalin. Ganyan lang din, oh. Oh, ganyan mo lang, oh. Then, slide mo pababa. Yan, oh. Oh, ingat-ingat lang kasi mamadali yung kamay natin. Ayun. Ganun lang, no? Tanggal na. Huwag mo nang pagtiyaga, huwag mo nang pagkabit sa iba. Madali lang tanggalin yan. Ganun lang. Ang ipapalit natin, Valeo first, no? So, ito is a multi-connection yan, no? Nakalagay multi-connection kasi. Kaya siya multi-connection, kapag ayan, in-unbox natin, makikita mo na meron siyang kasamang accessories na katulad nito. Yan, oh. So, itong mga accessories na to is actually para kapag ka meron kang kakabitan na hindi mo sigurado, no? Yan, oh. Yung connector niya, kumbaga ito yung pinaka-adapter. Ngayon, ito yung mismong wiper niya is flat blade kung tawagin to eh. Yan, oh. Flat blade, no? So, iba ang tawag dyan is banana type. Ito, rubber yan, oh.
Yan. So, karaniwan naman mga idol, ito is, ito lang yung ginagamit. Hindi na kailangan nito. Karaniwan ha. Katulad sa N B three fifty ko, isusulot mo lang to, goods na yun. Yung ganun na siya kasimple. O tara, install natin. O sige, try natin ha. Ito yung sixteen. twenty-two sixteen. Try natin. Op, baliktad. Yan. Yan o. Kabit, kabit mo lang naman yan. Ayan, okay. And then, yun, dapat mag-lock ng ganun. Mm. Yan yung sixteen. Okay. And then dito sa kabila is twenty-two ang ilalagay natin. Try natin itong twenty-two. Op. Yan. Ayun. Mm. So, pwede ka mag twenty-two, seventeen, no? Pero, or eighteen, pwede rin naman, no? Pero, more than eighteen, hindi na. Mukhang sasabit dun, yo. Tsaka, syempre, yung curvature niya, masyado mas curve yun dun, eh. Baka lumutang lang. Kaya yan yung nakadesign sa kanya. So, actually, itong nahahabaan ako, eh, yung pinaka-arm niya. Dati usod dito, eh, no? Para kahit maghaba ka, mas okay. But anyway, okay na yan. No? Try natin. O ito mga idol, share ko lang sa inyo kung bakit ako na-convince ng Valeo brand na wiper mga idol. Kasi mga idol, ang Valeo is world-renowned yan na manufacturer ng wiper. So ibig sabihin, buong mundo mga idol is kilala yan, trusted yan. Bakit? Kasi ang Valeo lang naman kasi mga idol is O E M brand yan. So ibig sabihin, original equipment manufacturer. So yung mga galing sa casa, so original na wiper ng ating sasakyan, so yung mga stock, yun. Isa, isa ang Valeo sa gumagawa ng mga stock wipers natin. Kaya, kaya nag-switch ako sa Valeo brand kasi yun yung talagang gusto ko mga idol. Ang gusto ko kasi isa yung halos original na wiper na galing casa. Kaso kapag bumili ka sa casa kasi is medyo mahal, di ba? Pero may mabibili ka na aftermarket na gawa ng Valeo. Kaya yun yung napili ko mga idol. Siyempre alam naman natin kunyari galing sa Toyota, Honda, yan. Eh talagang pumipili yan ng mga magagandang klaseng wiper, no? Yung subcontractor nila. So kung nagtataka ka, no, kung minsan kasi mga wiper na mga stock, walang nakalagay na brand yan eh. Pero yun nga, maaaring yung Valeo ang gumawa niyan. Kaya yun yung nagpa-convince sa akin para yun yung gamitin ko. Yun. So sa mga idol natin mahilig sa mga stock parts, no? Yan, Valeo mga idol. Okay na okay.
So, pero yun, no, nakita nyo naman ganda ng wipe niya, di ba? Compare sa dati, talaga namang, nako po, yan, oh. Maganda, maganda siya, oh. Yan, oh, banana type. Di ba? Okay, isa naman yung bakal. Okay na yan. Yun. So, tignan natin sa loob, ah. Tignan natin sa loob. Okay. So, tignan natin. Yan, oh, maganda yung wipe niya, oh. Wala natitira. Maganda yung lapat. Oh. Yun. Yan na nga ba sinasabi ko. Umuulan na. Pero papakita ko muna sa inyo. O, yan, oh. Ito yung ilalagay ko sa Vios ko, which is yung banana type o flat blade kung tawagin nila. So, gawa siya sa rubber na ganito, yung pinaka-outer niya, no? Yan yung makikita ninyong forma niya, ganyan. Okay, then syempre high quality na rubber, yung dito niya, yung pinaka nagwa-wipe. Yan, oh. So maganda lumapat sa ano to, sa windshield. Yan. And then syempre meron din yung conventional type na gawa naman sa full metal mga idol. Pero hindi yan basta-basta metal lang na katulad ng ibang brand na nabibili ninyo na kinakalawang. Ito is uh, treated to, itong metal na to para hindi maging kalawangin. And then syempre yan, oh, meron siyang yung uh, stainless na parang spring niya. Yan, yung nakabaybay na stainless na yan. Yan yung nagpapaganda ng lapat sa inyong windshield. Yan, oh, gumaganyan yan. Para sumabay sa kurbada ng windshield. Then syempre, high quality pa rin yung kanyang blade. Yun. And then syempre, no, yan, lalagay ko sa City yan. And then syempre, ito yung nilagay ko sa ano, sa N B three fifty ko, buksan natin. So ito yung tinatawag naman nila na multi-connection, which is actually flat din siya, flat blade din. Ayan, oh. So flat blade pero meron siya mga kasamang gantong bala. So para yan sa mga uh, wiper na iba-iba yung kanyang connection, kaya multi-connection ang tawag. Kasi yan, oh, para kung sakaling iba yung mounting, iyon, nahulog na nga. Iyon, oh. Kung sakaling iba yung mounting ng inyong uh, uh, wiper arm, sasapak pa rin siya. So yan is uh, actually wala siyang pinagkaiba sa ano, sa flat blade din. Pero ito is yan, oh, katulad yan, banana type din, flat blade. No, pares lang nung unang pinakita ko. Pero yan, oh. Oh, maiksi lang yung isa. Pero parehas yan, kung tutusin. Pero ito nga lang is may kasamang mga multi-connection nga. Yan, oh. Para kahit ano pa yung sasakyan mo, eh pasok na pasok siya. Yun. Pero syempre kapag bumili ka nito mga idol sa kanilang online shop, no, is uh, pwede nyo namang hanapin kung anong model ng sasakyan ninyo. Ibibigay ni nila yung tamang sukat, no. So may sukat yan, syempre. Katulad nito, oh, yung sa Vios, oh. Isang maiksi, isang mahaba yan. Yan, ganyan kaiksi lang isa, oh. Oh.
Yan. So magkaiba yan, syempre katulad niyan, oh. O, pakita ko na lang din, ha. O, ito yung sa Vios ko, oh. Mahaba yung sa may driver side, then maiksi yung sa may passenger side. Tignan mo to, oh. Yan yung sinasabi ko pagka hindi metal treated, oh. Tamo, kinakalawang. Ewan ko kung anong brand to. Mukhang Chararat brand, eh. Kinakalawang, oh. Pangit. Yan. Ito mga idol, oh. Ang dami kong mga wiper, oh. Oh, isang box yan, eh, oh. Pinag-order. Yan, oh. Oh. Ang dami, oh. Ngayon, nakita ko lang to, yung barkada ko. Mabigyan nga ng isa, ayan, oh. Rush yung sasakyan nun, eh. Oh, tara, tignan natin. Kabit natin. Toyota Rush. Ayan, oh, Vios. Bibigyan ko rin yan. Kapitbahay namin. Ito naman, oh, Rush. Pare, ang ginagawa mo dyan?
Parang ano na yung wiper eh. Parang gato na eh.
Gatuna. O, ibig sabihin, sama ng ano niyan.
Hindi masyado.
Gumuguhit. O, yan. Subukan mo nga yan.
Eto.
Valeo. Valeo wiper yan. Maganda yan.
Maayos to ah.
Maganda yan.
Magandang...
Mga sinaunang brand yan. Pero makakikisig yan. Parang original din yan.
Ah, ito.
O, actually, yung rubber niyan, pang original talaga. Kaya tumatagal yan. Isa yan. Eh, syempre, stock mo pa yan eh. Oh, everyday.
Tagal nga niyan.
Oh, everyday mo ba ginagamit yan?
Araw-araw. Hmm.
Yan, pambiyahe yan eh. Tutusin na pare. Oh, sige nga, subukan mo nga. Oh. Oh. Tamo, sukat. Sukat palagay mo.
Hindi, sukat yan.
Yun. Oh. Ito mga idol, inabot ko lang. Then, subukan nga natin kung kaya magpalit mag-isa. No, hindi mekaniko yan, driver lang yan. Kumbaga may-ari lang na sasakyan, D I Yers, pansarili. Eh, tag-ulan ngayon, di ba? Oh. Nga, kaya ba? Ba na, mga mote ka pa dyan.
Kung hindi mo kaya, diyan ka naman.
<laughs> Nandyan naman, no? O, sige, hindi, subukan mo. Subukan mo rin. Ah, pare, pasado ba sa'yo?
Pasado yan.
Ganyan ba yan? Mas mahirap pa yata. Ayun.
Mekaniko yan eh.
Oh. Ito pare, su- batak na batak, parang alam na alam ah. Oh, yan oh.
Pre,
Ayan, papalitan na, no? Napakasimple. No, inangat lang. Uhugutin mo, goods na yun. Yun, nagkahanda hulog yung ano.
ito ang paano.
Oh, yan. Hindi, yan, syempre, itutugma mo yan. Kung ano kasi, yung tawag dyan, multi-connection, pare. Ibig sabihin, universal yan. Kung ano man yung sasakyan mo, oh, kung ano man yung sasakyan mo, may papasok at papasok yan.
Ako. Kung ano yung...
No? Oh, tignan mo. Ganda nga, yun, no? Ayos ba, pre?
Oo, panalo.
Oh, di ba? No. Ngayon, kung hindi mo alam kung paano kabit yun sa'yo, may instruction naman. Oh, actually, meron pang panukat dito eh.
Hmm.
Inches, ilang inches yan. Ito centimeter. Kumbaga, parang sukat niya yan, eh, ganyan, no? Oh, gaan ba kahaba? Yun, ganun yan, yo.
Oh, ngayon, ano, kita mo, babasa pa, kala mo no, marunong magbasa.
Kala mo naiintindihan eh, no?
<laughs> O sige nga, kabit mo nga niya. Sige nga, subukan nga kung kaya mag-isa.
Kaya.
No? Yan. So, ganun lang, oh. I-slide mo lang ng ganun, oh. Oh. Sige nga. I-hook mo lang, kumbaga. Yan, oh. Pag na-hook mo na ng ganun, yun. Dapat mag-snap ng ganun. Oh, yun na yun. Goods na yan. Oh. Tapos tingin mo rin, baka naman umaano.
Hindi.
Oh, mahuhulog. Yan, goods na yun. Yan, lapag mo nga, pre. Tingnan nga natin. Yan. Oh, di wiper na wiper na siya. Then yung isa naman, papalitan mo na rin yun. Ganun talaga. Yan, oh. So actually, kaya hindi lumapag. Angat mo to. Naipit eh. Yun. Oh. Yun, oh. Oh. Yun, oh. Suabe. Nga, isa pa.
Ganda ng hagod.
Ah, pre, okay ba?
Oo, ayos.
Ano? Kamusta?
Maganda yung hagod.
O, sige nga. Kita na. Yan, oh. Lalo na kung malabo yung mata mo. Yun.
Yun, oh. Walang sa walang sabit.
Wala natitira. Yun. Sinasabi ko.
Ayos.
Ayos, di ba? Oh.
Oh.
Banana type kung tawagin nila yan, eh, no? Oh. Di ba?
Hindi katulad ng dati.
Oh. Hindi, magaling dyan, mga idol. Yan, oh. May forma rin, eh. No? So, maraming ano yan, maraming version. So, ito is yung parang banana type na tinatawag. Yan, oh, rubber to. Then, meron din full metal. Ipapakita ko sa inyo. Yun. Oh. Satisfied customer na naman to. <laughs> Alright. Okay.
Ayos.
Yun. At yun na nga mga idol, sa mga gustong bumili ng Valeo First Wiper, meron po yan dito sa ating pinned comment at sa description po. Makikita nyo yung link. I-click nyo lang po yon and makakabili na kayo nito. And actually, mabibili nyo rin to sa mga mall, sa mga hardware or uh, sa mga car accessories sa mga mall. Meron din to dahil yung Valeo First is talagang kilala na yan, no? Matagal na, matagal ko na nakikita to sa mga mall. So, pwede ka mamili. Meron silang flat blade na rubber construction na syempre may bakal din yan na patigas, pero rubber siya and mas maganda yung forma. Yan, yan po, flat blade, ang tawag natin dyan is banana type. Yan, available din po yan. And then meron din sila nung conventional type na katulad nito. Yan, bakal po yung construction niya, pero magandang klaseng bakal yan. Hindi kaagad kinakalawang compare sa mga iba. And then syempre yung mga rubber na ginamit dito is talagang high quality materials. Kaya talagang O E M brand siya na talagang uh, quality ang pagkakabuild. Yun mga idol. So yung mga gusto bumili, dyan po, pin comment and description box. Click nyo lang yon, makakabili na kayo nitong Valeo First Wiper. Yun lang po muna mga idol. Maraming salamat po.